Mahina umano ang ebidensya na inihapag ng prosekusyon laban kina Guillermo Martin Cadano at Gerald Salonga na inakusahang mga miyembro ng New People's Army at kinasuhan ng illegal possession of firearms and explosives sa Regional Trial Court Branch thirty-eight ng San Jose City. Ayon kay Attorney Hermenegildo Linsangan, lead counsel ng mga akusado, ito ang ginamit na dahilan ng depensa sa inihaing petisyon upang makapagpiyansa sina Cadano at Salonga para sa kanilang pansamantalang kalayaan habang dinidinig ang kanilang kaso.
One of the ground is that uh, hindi mahina ang ebidensya ng prosecution para sila ay kasuhan, no? Uh, yung yung uh, guilt nila ay is not strong. Evidence of guilt is not strong. Yung yung ebidensya ng prosecution ay mahina, no? Kaya kailangan payagan sila ng ng court na mag uh, bail.
Dalawang taon na ngayon ang nakalilipas nang dakpin ang dalawa ng mga elemento ng third Infantry Brigade of Philippine Army, Criminal Investigation and Detection Group at Provincial Public Safety Company sa Barangay R T Padilla sa bayan ng Carranglan.
Unang-una nung kasi nung yung ayon sa arresting officers, yung uh, sila ay uh, inaresto ng joint uh, operations ng uh, P N P and military uh, doon sa bayan ng Carranglan, ano? Pero nung yung they those arresting officers were serving uh, warrant of arrest, not against them, no? And at yung a certain uh, ag, ag, uh, a certain person, yung warrant of arrest nakapangalan sa ibang tao, hindi sa kanila. At yung inaaresto ay wala naman doon. At yung dala-dala namang uh, warrant of arrest ay expired na and a mere photocopy.
Base sa pahayag ni Guillermo at Gerald, nanonood sila noon ng D V D sa isang bahay matapos magsagawa ng pagsisiyasat tungkol sa kalagayan ng halos tatlong daang mamamayang mapapalayas sa two hundred forty-three hectares na lupain sa Carranglan dahil sa Dalton East Alignment Road Project. Paliwanag ni Attorney Linsangan, iligal ang pagkakaaresto sa dalawa dahil nagpunta umano sa nasabing barangay ang mga pulis at militar upang silbihan ng warrant of arrest ang isang nagngangalang Eli Agbaliw Taray para sa kasong murder na inisyo ng R T C Branch thirty-nine at thirty-eight ng San Jose.
Yung arresting officers were not uh, performing uh, their duties in a regular manner. Pangal- pangalawa, ang point namin, were chance upon doon, sinasabi tumakbo sila eh. Ang point namin doon, yung pagtakbo kasi ay hindi krimen. Normal lang na ikaw ay tatakbo dahil yung mga dumating na mga sundalo ay fully armed at mga pulis. So nung panahon ng siniserve yung warrant doon sa isang tao, lahat nga ng tao doon nagtakbuhan eh. Isa lamang sila doon sa mga tumakbo. Siyempre matatakot sila. So wala silang ginagawang kasalanan at the time. So hindi dapat sila inaresto. At kung ano man yung makuha sa kanila na sinasabi nila allegedly may nakuhang mga ano, eh in- inadmissible in evidence dahil they were unlawfully arrested.
Nakatakda sa August eighteen, twenty sixteen ang susunod na hearing ni Cadano at Salonga kung saan didinggin ang inihaing petisyon. Ako po ang inyong kaibigan Clarissa de Guzman para sa Balitang Unang Sigaw.
Unang sigaw.